Magandang araw! Narito na naman tayo sa ating asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Filipino. Sa ikalawang markahan, Module 1, ay may paksa tayong Wika sa Panayam at Balita sa Radyo at Telebisyon. Kasanayang Pampagkatuto: Natutukoy ang iba't ibang paggamit ng wika sa mga napakinggang pahayag mula sa mga panayam at balita sa radyo at telebisyon. Sa ating nakaraang leksyon sa kasaysayan ng wikang Filipino, nalalaman natin na malayo na ang narating ng ating wikang Filipino, hindi ba? Kay haba na ng kasaysayan ng ating wika, mula sa panahon ng ating mga ninuno hanggang sa kasalukuyan. Napansin mo ba ang paglago at pag-unlad ng ating wika? Oo, malaki ang epekto ng makabagong teknolohiya sa pagbabago ng sitwasyon ng ating wika. Ano ba ang kalagayan ng wikang Filipino sa panahon natin ngayon? Atin iyang malalaman. Kung napapansin ninyo, ang larawang inyong nakikita ay hango sa isang programa sa radyo at telebisyon. Sa sobrang advance ng ating teknolohiya ngayon, naging 2-in-1 na po ito dahil maririnig po ito sa radyo at mapapanood na rin sa telebisyon. Kaya nga, tinaguriang teleradyo ang programang ito. Ano kaya ang sitwasyon ng ating wikang Filipino sa larangan ng radyo at telebisyon? Tinatalakayin natin ang mga sitwasyong pangwika. Sa SWS survey noong 1992, 18% lamang ng mga Pilipino ang may ganap na kahusayan sa paggamit ng wikang Ingles. Karamihan sa kanila'y isinilang at lumaki sa Amerika at bumalik lamang sa Pilipinas. Sa SWS survey noong Disyembre 1995, lumabas ang mga sumusunod na tanong na gaano kahalaga ang pagsasalita ng Filipino? 2 sa 3 ang nagsasabing mahalagang mahalaga ito. Tunghayan natin ngayon ang sitwasyong pangwika sa telebisyon.
Ang telebisyon ay itinuturing na pinakamakapangyarihang media sa kasalukuyan dahil sa dami ng mamamayan na naaabot nito. Sa paglaganap ng cable o satellite connection ay lalong dumami ang manunood saan mang sulok ng bansa. Malakas ang impluwensya ng mga programang gumagamit ng wikang Filipino sa mga nanunood. Hindi kasi uso ang mag-subtitles o mag-dub ng mga palabas sa mga wikang rehiyonal. Ang madalas exposure sa telebisyon ang isang dahilan kung bakit sinasabing 99% ng mga Pilipino ang nakapagsalita ng Filipino at maraming kabataan ang namumulat sa wikang ito bilang kanilang unang wika, maging sa lugar na hindi kabilang sa Katagalugan. Tunghayan naman natin ang sitwasyong pangwika sa radyo. Filipino rin ang nangungunang wika sa radyo, mapa-AM man o FM. Mayroong programa sa FM tulad ng Morning Rush na gumagamit ng Ingles sa pag-broadcast, ngunit ang nakakarami ay gumagamit ng Filipino. Sa mga panrehiyonal na radyo, ang kanilang dialekto ang ginagamit, ngunit kapag may kinapanayam ay gumagamit sila ng Tagalog. Atin namang alamin ang sitwasyong pangwika natin sa dyaryo. Sa dyaryo naman, Ingles ang ginagamit sa broadsheet at Filipino sa tabloid. Tabloid ang mas binibili ng masa dahil mas mura at nakasulat sa wikang higit na naiintindihan. Ang lebel ng Filipinong ginagamit sa mga tabloid ay hindi ang formal na wikang karaniwang ginagamit sa broadsheet. Ang mga headlines ng tabloid ay malalaki at sumisigaw na nakapang-aakit ng mga mambabasa. Sa larangan ng pelikula, alamin naman natin ang ating sitwasyong pangwika. Sitwasyong pangwika sa pelikula. Mas maraming banyagang pelikula ang naipalalabas sa ating bansa. Ngunit ang lokal na mga pelikulang gumagamit ng medium na Filipino at variety nito ay tinatangkilik din. Sa 20 nangungunang pelikula noong 2014, 5 sa mga ito ang lokal na tinatampukan din ng lokal na mga artista. Hindi na matatawarang Filipino ang wika ng telebisyon, dyaryo at pelikula.
Atin naman pong alamin ang sitwasyong pangwika sa iba pang anyo ng kulturang popular. Siguro hindi na bago ito sa inyo ang Fliptop. Ito ay ang pagtatalong oral na isinasagawa ng parap, modern balagtasan. Bersong nirarap ay magkatugma, ngunit walang malinaw na paksang pagtatalunan. Kung ano na lang ang paksang sinimulan ng naunang kalahok ay siyang sasagutin ng katunggali. Hindi gumagamit ng formal na wika. Mayroong mga Fliptop na isinasagawa sa wikang Ingles, subalit ang karamihan ay sa wikang Filipino. Napapalaganap sa pamamagitan ng YouTube. Sa ngayon ay marami na ring paaralan ang nagsasagawa ng Fliptop, lalo na sa tuwing magkakaroon ng buwan ng wikang pagdiriwang. At ang Pick Up Lines ay hindi rin nagpapahuli. Sinasabing ito ang makabagong bugtong, kung saan may tanong na sinasagot ng isang bagay na madalas maiuugnay sa pag-ibig at ibang aspekto ng buhay. Sinasabing nagmula sa mga buladas ng mga binatang nanliligaw na nagnanais magpapansin at mapaibig ang dalagang nililigawan. Kung may salitang angkop na makapaglalarawan sa pick-up line, masasabing ito'y nakakatuwa, nakakapagpangiti, nakakakiliti, cute, cheesy, at masasabi ring corny. Naririnig sa usapan ng mga kabataan, nakikita rin sa Facebook, Twitter, at iba pang social media site. Nauuso ito dahil sa impluwensya ni Boy Pick Up o Ogie Alcasid sa programang Bubble Gang sa isang segment. Naging matunog din ito lalo na sa mga talumpati ng ating dating yumaong senadora na si Miriam Defensor Santiago. Narito ang ilang halimbawa ng pick-up lines. Boy, Google ka ba? Girl, bakit? Boy, kasi nasa iyo na ang lahat ng hinahanap ko. Boy, kapuso ka ba? Girl, bakit? Pinapatanong kasi ni Mama kung kailan ka pwedeng maging kapamilya.
Ito naman ang hugot lines. Tinatawag ding love lines o love quotes. Hugot lines ang tawag sa mga linya ng pag-ibig na nakakakilig, nakakatuwa, cute, cheesy, o minsay nakakainis. Karaniwang nagmula ito sa linya ng mga tauhan sa pelikula o telebisyon na nagmamarka sa puso't isipan ng mga manunood. Narito naman ang halimbawa ng hugot lines. Siguro, kaya tayo iniiwan ng mga mahal natin dahil may darating pang ibang mas magmamahal sa atin. Yung hindi tayo sasaktan at papapaasahin. Yung magtatama ng lahat ng mali sa buhay natin. Ito ang linyang binitawan ni John Lloyd Cruz bilang Popoy sa pelikulang One More Chance noong 2007. Ibang halimbawa na naman ng hugot lines. Mahal mo ba ako? Dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako, kaya mahal mo ako? Ito naman ang binitawang linya ni Claudine Barretto bilang Jenny sa pelikulang Milan noong 2004. Wala naman pala yan sa tagal ng relasyon. Kung hindi kanya mahal, hindi kanya mahal. Ito naman ang binitiwan ni Angelica Panganiban bilang Mace sa pelikulang That Thing Called Tadhana. Talagang malayo na ang nalakbay ng wikang Filipino. Sa mahabang kasaysayan nito ay nakita natin ang paglago, pag-unlad at pagbabago ng ating wika. Malaki ang epekto ng makabagong teknolohiya sa ating wika. Isa sa katangian ng wika ang pagiging malikhain. Sa patuloy na paglago ng wika ay umusbong ang iba't ibang paraan ng malikhaing paggamit dito, dala na rin ng mga pagbabagong pinapalaganap ng media. At ngayon, upang malaman ko kung talagang nauunawaan ninyo ang ating tinatalakay, kunin ang inyong kwaderno upang masagutan ang pagsasanay. Unang pagsasanay, panuto, gumawa ng dalawang halimbawa ng mga sumusunod sa ibaba. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Fliptop. So, bali, dalawang halimbawa. So, dalawa sa Fliptop, dalawang halimbawa sa Hugot Lines, at dalawa rin sa Pick Up Lines.
At para sa pagtataya, basahin o pakinggang mabuti ang bawat pahayag. Isulat ang tama kung ang pahayag ay tama at mali naman kung hindi. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pahayag. Sa dyaryo naman, Ingles ang ginagamit sa broadsheet at Filipino sa tabloid. Unang pahayag, sa dyaryo naman, Ingles ang ginagamit sa broadsheet at Filipino sa tabloid. Pangalawang pahayag, ang radyo ay itinuturing na pinakamakapangyarihang media sa kasalukuyan dahil sa dami ng mamamayan na naaabot nito. Pangalawang pahayag, ang radyo ay itinuturing na pinakamakapangyarihang media sa kasalukuyan dahil sa dami ng mamamayan na naaabot nito. Pangatlong pahayag, sa paglaganap ng cable o satellite connection ay lalong dumami ang manunood saan mang sulok ng bansa. Pangatlong pahayag, sa paglaganap ng cable o satellite connection ay lalong dumami ang manunood saan mang sulok ng bansa. Pang-apat na pahayag, sa mga panrehiyonal na radyo, hindi kanilang dialekto ang ginagamit, ngunit kapag may kinapanayam ay gumamit sila ng Tagalog. Pang-apat na pahayag, sa mga panrehiyonal na radyo, hindi kanilang dialekto ang ginagamit, ngunit kapag may kinapanayam ay gumagamit sila ng Tagalog. Panglima, tabloid ang mas binibili ng masa dahil sa mas mura at nakasulat sa wikang higit na naiintindihan. Panglimang pahayag, tabloid ang mas binili or binibili ng masa dahil sa mas mura at nakasulat sa wikang higit na naiintindihan. Titik B. Ibigay ang mga sumusunod. Una hanggang tatlong bilang. Mga sitwasyong pangwika sa Pilipinas. Una hanggang tatlong bilang, mga sitwasyong pangwika sa Pilipinas. 4 hanggang 5 na bilang, mga sitwasyong pangwika sa iba pang anyo ng kulturang popular. 4 hanggang 5, mga sitwasyong pangwika sa iba pang anyo ng kulturang popular.
Para naman sa takdang aralin, magsaliksik tungkol sa lingwistiko at kultural na pagkakaiba-iba sa lipunang Pilipino sa mga pelikula at dulang napanood. Magsaliksik tungkol sa lingwistiko at kultural na pagkakaiba-iba sa lipunang Pilipino sa mga pelikula at dulang napanood. Isulat ang sagot ninyo sa inyong kwaderno. Para sa pagtataya, narito ang mga sagot. Una, tama. Pangalawa, mali. Pangatlo, tama. Pang-apat, mali. Panglima, tama. Para sa titik B, una hanggang tatlo, sitwasyong pangwika sa telebisyon, sitwasyong pangwika sa radyo, sitwasyong pangwika sa dyaryo. 5, 4 hanggang 5, sitwasyong pangwika sa Fliptop, sitwasyong pangwika sa Hugot Lines at Pick Up Lines. Maraming salamat sa inyong panunood at ito po si MAMAJU o Ma'am Jolino. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please click like, subscribe, and share. Masaganang buhay!